Mga kababayan, lalo na ang ating mga minamahal na senior citizens, ito na ang balitang matagal ninyong hinihintay at dapat pagtuunan ng pansin. Simula Oktubre siyete, ilalabas ang one thousand five hundred na Universal Social Pension. Matapos magkaisa ang D S W D at N C S C, ito ay konkretong hakbang na naglalayong bigyan ng dagdag na pinansyal na tulong ang bawat kwalipikadong nakatatanda sa buong bansa. Kung kayo o ang inyong pamilya ay apektado, mahalagang malaman ninyo ang mga detalye paano magparehistro at ano ang mga dapat gawin para masiguro ang agarang pagtanggap ng benepisyo. Mahalagang unawain kung ano ang ibig sabihin ng Universal Social Pension sa kontekstong ito. Ito ay isang buwanang tulong pinansyal na ipinagkakaloob upang suportahan ang pangaraw-araw na pangangailangan ng mga senior citizens, gamot, pagkain, utility bills at iba pa. Nangahulugan din ang pagkakaisa ng D S W D at N C S C na magkakaroon ng mas malawak at mas organisadong proseso ang D S W D bilang pangunahing implementing agency at ang N C S C bilang tagapag-verify at tagapag-update ng mga listahan ng senior citizens. Sa pagsasama nila, inaasahan na mas magiging sistematiko ang pag-identify ng mga kwalipikadong tatanggap at mas tataas ang porsyento ng mga matatandang tunay na makikinabang. Para sa mga hindi pa sigurado kung kwalipikado sila, narito ang pangkalahatang ideya ng mga karaniwang kwalipikasyon. Karaniwang dapat ay taong gulang pataas, rehistrado o nakilala bilang residenteng Pilipino at hindi tumatanggap ng ibang regular na pensyon na katulad ng layunin ng programang ito. Ngunit tandaan na ang eksaktong mga kondisyon ay maaaring may partikular na detalye, depende sa patakaran ng D S W D at N C S C. Kung may alinlangan, ang pinakamainam na gawin ay magtungo sa inyong barangay o sa pinakamalapit na opisina ng D S W D N C S C upang makakuha ng tiyak at opisyal na impormasyon at tulong sa pag-verify ng katayuan upang makapagrehistro o mapabilang sa listahan ng mga tatanggap. Madalas ang proseso ay nagsisimula sa pag-update ng inyong impormasyon sa N C S C o pagpunta sa barangay hall kung saan madalas may mga social worker o kinatawan ng D S W D na tumutulong. Ihanda ang mga pangunahing dokumento: valid government I D, pagkakakilanlan, proof of residency tulad ng barangay certification or utility bill kung kinakailangan, at iba pang supporting documents tulad ng birth certificate or affidavit kung may hindi pagkakatugma sa pangalan o petsa ng kapanganakan. Kung walang mga document, maraming barangay at social workers ang tutulong sa pagproseso ng mga kinakailangang sertipiko. Ang mismong paraan ng pagproseso ay karaniwang nagsasangkot ng verification, pag-cross-check ng data sa N C S C registry, pag-validate sa D S W D records at pag-confirm sa barangay.
Dry para maiwasan ang duplication at masigurong ang pondo ay mapupunta sa lehitimong benepisyaryo. Minsan kinakailangan ang personal na pagpunta para sa biometric verification o simpleng pagpirma sa forms, lalo na sa unang batch ng rollout. Kung may anak o tagapag-alaga ang senior na tutulong, maaaring kailanganin na magdala rin ng identification ang tagapag-alaga para patunayan ang kanilang representasyon sa mga transaksyon. Pagdating sa paraan ng pagtanggap ng pera, may ilang karaniwang opsyon. Abono sa bank account ng senior kung mayroon, payout sa barangay hall or designated payout centers, o house-to-house delivery para sa mga hindi makalalakad o may kapansanan. Maraming lokal na opisina ng D S W D ang nag-organize ng payout schedules buong buwan upang maiwasan ang siksikan at mapadali ang pamamahagi, at kadalasan may naka-assign na field workers o volunteers na tutulong sa distribution, lalo na sa malalayong komunidad. Kung wala pang bank account, may mga pagkakataon na ang pamahagi ay ginagawa sa pamamagitan ng cash distribution sa barangay o gamit ang mga partner financial institutions. Para sa mga senior na hindi makalabas o may seryosong kondisyon sa kalusugan, mahalaga ang impormasyon tungkol sa house-to-house service. Ang D S W D at N C S C ay may mekanismo para ma-identify ang mga homebound na matatanda at karaniwang ang barangay health workers at social workers ang unang tutugon upang ma-schedule ang paghahatid. Kapag kailangan ng tagapag-alaga na pumirma o tumanggap ng pera para sa senior, kadalasan kinakailangan ang valid I D at affidavit of representation. Kaya mabuti na pag-usapan ninyo ang mga ito ng maaga at kumuha ng guidance mula sa barangay. May ilang mga tanong na madalas lumilitaw. Paano kung tumatanggap na ako ng maliit na ayuda mula sa lokal na pamahalaan? Or pwede bang doble ang benepisyo kung may ibang program ako? Sa maraming programa, may mga patakarang naglilimita sa stacking ng mga pensyon o benepisyo upang maiwasan ang duplication. Dahil dito, hinihikayat ng D S W D at N C S C na linawin ang inyong kasalukuyang status sa opisyal na linya ng ahensya o sa barangay para malaman kung ang paglahok sa Universal Social Pension ay posible o kailangan ng exemption. Kung may natatanggap na regular at pare-parehong pensyon mula sa S S S o G S I S, maaaring may epekto ito sa eligibility. Pero ang pinakamainam at pinakaligtas na hakbang ay magtanong sa opisyal na tagapamahala ng programa. Para sa mga pamilya at tagapag-alaga, narito ang ilang praktikal na payo upang tulungan ang inyong mahal sa buhay. Unahin ang paghahanda ng mga dokumento. Tiyakin na tama at kumpleto ang pagkakasulat ng pangalan at address at humingi ng tulong mula sa barangay para sa anumang legalisasyong kinakailangan.
Maganda rin na magpareserba ng kopya ng anumang natanggap na acknowledgement mula sa D S W D o N C S C upang may ebidensya kung sakaling may problema sa payout. Bukod dito, makakatulong ang pagiging maagap sa pakikipag-ugnayan sa lokal na social worker para malaman ninyo ang eksaktong schedule ng distribution sa inyong lugar. Kapag may isue gaya ng hindi pagkakatanggap ng benepisyo kahit kwalipikado, maling pangalan sa listahan o iba pang problema sa verification, may mga hakbang na pwedeng gawin. Magtungo sa barangay para humiling ng official assistance. Mag-follow up sa lokal na opisina ng D S W D o N C S C at maghain ng formal complaint kung kinakailangan. Mahalaga ring tandaan ang mga red flags ng mga scam. Huwag magbigay ng pera o personal na impormasyon kapalit ng pagpapabilis ng benepisyo. Huwag ding mag-transfer ng funds sa sinumang humihingi ng malaking bayad para lamang maging kwalipikado. Ang opisyal na proseso ng D S W D at N C S C ay hindi dapat nangangailangan ng bayad mula sa benepisyaryo para lamang makapag-apply o makatanggap ng pensyon. Para sa praktikal na paggamit ng bond kada buwan, maraming senior at pamilya ang nag-a-adjust ng budget upang maisentro ang pagbili ng gamot, pagkain at pangunahing utilities. Maaari ninyong hatiin ang halaga depende sa prioridad. Isang bahagi para sa gamot at medikal na pangangailangan, um, isang bahagi sa pagkain, lalo na mga staple tulad ng bigas, at kulay at maliit na reserba para sa transportasyon or emergency. Ang pagkakaroon ng maliit na ledger o simpleng listahan ng paggastos ay malaking tulong upang masigurong hindi agad maubos ang pondo at ginagamit ito ng may wastong prioridad. Hindi lamang pinansyal ang epekto ng benepisyong ito. Nagbibigay din ito ng dignidad at kaluwagan sa mga senior na naglaan ng maraming taon para sa pamilya at komunidad. Kapag regular ang natatanggap na tulong, mas nagiging madali para sa kanila ang pag-access sa kalusugang kailangan at mabawasan ang stress ng pamilya sa pag-aalaga. Yung programang Duet Pagkaisiton din para sa mas malusog na pag-iipon at pagpapabuti ng kalidad ng buhay ng ating mga lolo at lola. Mahalaga rin na ituro sa mga senior at sa kanilang pamilya ang kahalagahan ng tamang dokumentasyon at pag-ingat sa personal na impormasyon. Ipaalam na ang opisyal na anunsyo, forms at updates ay manggagaling sa D S W D, N C S C at sa inyong lokal na barangay kapag may nag-aalok ng shortcut na may hinihing pera o sobrang personal na impormasyon. Magduda at magtanong muna sa barangay. Ang transparency ng proseso ang susi upang maprotektahan ang karapatan ng mga benepisyaryo at mapanatili ang integridad ng programa. Kung nais ng agarang aksyon, ang pinakamabisang mga hakbang ay agad na bisitahin ang inyong barangay hall o ang lokal na D S W D N C S C desk, dalhin ang mga kinakailangang I D at proof of residency at makipag-ugnayan sa social worker upang masuri at ma-update ang inyong status. Huwag kalimutang itanong ang konkretong payout schedule sa inyong lugar at kung may house-to-house service para sa mga hindi nakakaalis ng bahay.
Kung may anak o tagapag-alaga, pag-usapan ng maaga kung sino ang maghahanda ng dokumento at sino ang tutulong sa araw ng payout. Sibilang ang panghuli o desang October City ay isang mahalagang petsa na dapat tandaan ng bawat senior at kanilang pamilya. Ito ay pagkakataon para masiguro na ang inyong mga karapatan ay napapangalagaan at ang suporta na matagal na inaasam ay unti-unti nang maisasabuhay. Siguraduhin kumpletuhin ang dokumentasyon, makipag-ugnayan sa inyong barangay at sa D S W D N C S C at ipaalam ang balita sa iba pang senior citizens upang walang maiwan. Sa pagdating ng unang buwan ng benepisyo, sana ay maramdaman ninyo ang ginhawa at pagkilala na nararapat sa inyong kontribusyon sa lipunan dahil ang bawat senyor ay karapat-dapat sa respeto, malasakit at konkretong tulong. Ang